Alam niyo mga kababayan, isa pang nakakalungkot, <clears throat> nakaka-disappoint sa mga ibinuto natin. Ang kinakausap ko dito yung mga bumoto kay Imee Marcos, especially yung mga Marcos loyalists. Dahil ako, ibinuto ko yan si Imee Marcos. Dahil nga, anak siya ni Apo Lakay. Eh. Alam ko matalino siya. Akala ko, dahil anak siya ni Apo Lakay, kasing utak siya at kasing ugali ni Apo Lakay. Pero ang laking pagkakamali, mga kababayan. Sayang. Akala ko ba, Ami Ma- Imee Marcos, tinrain ka ni Apo Lakay? Tinrain ka sa governance, sa pagiging politiko. Pero bakit taliwas yata ang anong natutunan mo? For sure, hindi naman ang mga ginagawa mo ngayon. For sure, hindi yan ang itinuro ng ama mo. Pero bakit ganyan ang kinikilos mo? Taliwas? Taliwas sa tamang kilos o tamang katuruan ng isang uh, guro na the best president ng Pilipinas. Ito na lang. Itong mga pinagagagawa ngayon ni Imee Marcos na alam ng marami, ng marami na nasusuya na sa kanya, nagagalit na sa kanya, nadidisappoint. Ewan ko lang kung marami pang mga Marcos loyalists ang gusto sa kanya. Kasi ako matagal na. Matagal na akong bwisit sa kanya na talagang hindi ko na yan iboboto sa kahit ano pang posisyon. Nakakahiya po ang pinaggagawa niya. Pero parang hindi niya alam. Parang hindi siya aware o nagbi, nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan, nagpapaka-immune. Siguro ko naman nagbaba, may mga, may mga staff siya. Siguro ko naman sino, minomonitor ninyo yung mga saloobin ng mga tao tungkol sa inyo, tungkol sa iyo, Imee.
Sa ginagawa mo ngayon, pati yung pang-aaway mo kay Martin Romualdez, ang nangyayari ito, pilit mong sinisira yung pinsan mo kasi naiinggit ka. Pero taliwas ang nangyayari, kabaligtaran. The more na sinisira mo yung tao, the more napapalapit siya sa puso ng mga tao. Ganoon naman kasi ang tao eh. Kapag ang isang tao inaapi mo, ang tendency is napapalapit, kumakampi yung tao doon sa inaapi. At ikaw, yung mga pinaggagagawa mo, obvious na obvious. Pati nga doon sa inyo sa, sa hometown mo, di ba? Kulang na lang ibuka doon. Hindi ka pinalakpakan. Kasi yung mga ginagawa mo nakakahiya. Para ka ng, masyado ka ng trapo. Trapong trapo. Biruin mo, lately lang, lahat ng mga programa ng kapatid mo, si Bongbong Marcos, hindi ka sang-ayon. Kinukontra mo. Titingnan mo yung ginawa mo doon sa People's Initiative. Samantalang yung magpinsan, yung kapatid mo at pinsan mo, si B B M at si Martin, nando doon sa Davao, namumudbud ng ayuda. Pero ikaw, anong ginagawa mo? Iniimbestigahan mo pilit yung People's Initiative. Pilit mong ibinabagsak, dinudumihan. Sinisiraan yung People's Initiative. Kasi, bakit? Kasi baka nga naman maging Prime Minister si Romualdez, si Martin, kasi wala ka ng pag-asa. Bakit naman kasi mawawalan ka ng pag-asa kung tumitino ka lang? Kung sumasang-ayon ka sa mga, mga programa, mga plano ng gobyerno, eh ang ginagawa mo, kinukontra mo eh. So paano kami magkakagusto sa'yo? Dapat nga tumino ka. Umayos ka, magpakabait ka, umayon ka sa mga programa ng kapatid mo kasi para sa ikabubuti ng bansa. Sana, kung yun ang ginagawa mo, yung nakikiisa ka, nakikiisa ka sa, sa magandang hangarin ng kapatid mo para sa bansa, Di ba? Ang makikita naming mga tao ng taong bayan, eh kayong Marcos Romualdez clan ay nagtutulong-tulong para pagandahin ang bansang ito. Ang magkasundo lang ito si Marcos, yung magpinsan eh. Si Martin at si Bongbong. Ikaw, taliwas ka eh. Iba ang tinatahak mo eh. Kinukontra mo yung nakaupo, nakadugo mo, yung Marcos at Romualdez, at kumakampi ka, my God, of all people, doon ka pa nakakampi. Dito sa tao na gusto ngang patayin yung kapatid mo. Kapatid mo, pinsan mo, gusto nilang patayin. Pinapatay yung kanilang reputasyon. Pinapatay yung kanilang pagkatao. Emotionally. And also, of course, literal na pagpatay. Gagawin nila yan sa mga kar- sa, sa karakas ng mga yan. Kaya ikaw, Imee, hindi, hindi na talaga, na, hindi ka na nakakatuwa. Kasuklam-suklam yung ginagawa mo, Imee Marcos. Alam mo, sa totoo lang, itong ginagawa mong ito, itong pagkontra mo dito sa gobyerno, na ang namumuno ay kapatid mo, kadugo mo, at imbis na tumulong ka, umalalay ka sa kapatid mo, na sinasabi nilang weak. At kung sa talino, baka nga mas matalino ka. Mas strong ang personality mo. Di ba dapat sana tumutulong ka? Hindi man kayo magkasundo ng hipag mo, pero ipakita mo sa tao na kaisa ka. Kaisa ka ng gobyerno, kaisa ka nung hangarin ng inyong magulang. Hindi yan taliwas eh. Ang kapal naman ng mukha mo, Marigad. Sinong maniniwala? Kahit na D D S siguro, hindi sa'yo maniniwala eh. Imagine, nandoon ka sa prayer rally na kung saan nilalait, inaalipusta yung kapatid mo, minumura. Sinisira, minumura, inaalipusta. Sinabi pa na pwedeng patayin, pero nandun ka, nakikipag-gudi-gudi ka sa kanila. Anong klaseng kapatid ka?
Akala mo, akala mo both na Marcos loyalist at D D S, iboboto ka? Baka pagdating na araw, pagdating sa dulo, baka mawalan ka. Zero. Dahil ako mismo, kung ako ang D D S, hindi ako maniniwala sa drama mo. Kasi, papanig ka sa Duterte, kung kaya mo ngang traidorin yung sarili mong kadugo, yung hindi pa kaya, yung hindi kaya kadugo. Alam mo, Imee Marcos, parang pinaghaharian ka ng inggit. Inggit at sobrang pagkagahaman sa kapangyarihan at ambisyon. Ambisyon mo maging pangulo. Kitang-kita. Hindi ka na siguro magiging pangulo niyan sa ginagawa mo. Kung pumapanig ka ba dito sa gobyerno, hindi malayo. Dahil kami mismong taong bayan, ibuboto ka namin. Pag bumaba si Bongbong, mas magaling kay, kay ano eh. Mas magaling ka sana tingnan kaysa kay Martin, kay Martin Romualdez eh. Kaso, ang puso mo, wala sa Pilipino. Biruin mo ang kinakampihan mo, mga kriminal. Alam namin kung anong pagkatao niyan. Biruin mo, nakakampi ka kay Quiboloy. Rapist. Malademonyo. Pati itong Duterte, malademonyo. Di ba sabi, tell me who your friends are and I will tell you who you are. O di demonyo ka rin. Ah. Mga kababayan, tama hindi? Kumakampi ka sa demonyo, mahal mo yung demonyo. O di demonyo ka rin. Ano pa ba? Kumakampi ka sa kumapam, kumakampi ka sa Duterte dahil gusto mo maging vice president? Akala mo magiging vice president ka? Kukunin ka nila? I don't think so. Mayroon yan silang ibang ilalagay, hindi ikaw. Alam nila ang drama mo. Kita mo nga, ipinamukha na nga sa'yo ni Baste. Hindi naman kasi sila bobo na hindi masakyan yung drama mo. Sakay na sakay eh. Alam na alam nila yung drama mo. At ako mismo, kung ako ang Duterte, hindi kita pagtitiwalaan. Kasi kung kinaya mong iputan sa ulo yung sarili mong kapatid, pinsan, kadugo, purong kadugo, ako pa kaya na hindi mo kadugo? Sino maniniwala sa'yo?
Kahit sa Duterte, hindi ka naman loyal. Ginagamit mo lang sila. Ang linaw-linaw, nanggagamit ka. Kasi ikaw ay isang user, manggagamit, oportunista, ambisyosa. Para kasing nagmamadali ito mga kababayan eh, kasi baka masyado na kasing overage ba. Pero mo ilan siya ngayon? sixty-nine. Eh kung mag-aantay pa ng four years from now, di seventy-three. Vice President ka pa lang. Di seventy-eight, seventy-nine. seventy-nine ka na o eighty na mag, magpe-presidente. Pwede pa naman, di ba? Kasi young looking ka naman eh. Malakas pa naman ang pangangatawan eh. Pero mga kababayan, delikado. Delikado po itong mga kinikilos ni Imee Marcos. Hindi mo na malaman kung anong totoo sa kanya eh. Kasi, madalas, ikaw Imee Marcos, madalas mong banggitin yung ama mo, yung pangalan ng ama niyo. Mahiya ka naman. Huwag mo nang pinaggagagamit yung masyado nang overused yung pangalan ng iyong ama. Bakit mo parating ginagamit ang pangalan ng ama mo? Hindi mo kayang gumawa ng sariling pangalan? Kung si Bongbong Marcos nga eh, ayaw ma ma-connect, politically speaking, ayaw niyang ma-connect doon sa tatay niya. Huwag daw siyang ikumpara, huwag siyang i-connect, kasi kaya niyang gumawa ng sarili niya. Nagbababanggit ba yan si Bongbong ng ito ang turo ng aming ama? Ganito yung ginawa ng aking ama. Pero ito si Imee, parati na lang bit-bit. Sa lahat ng mga speeches, laging bit-bit yung kanyang ama. Samantalang, ang mga ginagawa ay taliwas naman doon sa puso ng kanyang ama. Hindi na nahiya.
Tinatraidor mo. Alam mo ay may isa kang kahihiyan ng Ilocos Norte. Hmm. Malaki kang kahihiyan ng Ilocos Norte. Alam mo yung Ilocos Norte, parang dahil sa pamilya Marcos, para, para sa akin ha, parang napakasagradong lugar. Uy, tataas ang kilay ng mga, mga dilawan. Sarili kong opinion yun. Gusto ko nga makarating dyan eh. Hindi pa ako nakarating dyan eh. Dapat nga sana noong nandiyan pa yung hindi pa naililibing si Apo Lakay noon. Wala lang kasi akong pera na pang biyahe eh. Gusto ko siyang makita noon doon sa refrigerated coffin. Di ba naging ano yun? Tourist attraction yun. Sayang, hindi ko nakita eh. Pride of Ilocos Norte. Ang pangalang Marcos ay pride ng Ilocos Norte, pride of the Filipino people. Pero mga kababayan, napapansin niyo ba kung anong ginagawa ni Imee Marcos? Sinisira po. Sinisira ang magandang pangalan ng Marcos. Ito yung bagong pagkasira sa pangalang Marcos. Nasira noong nineteen eighty-six. Pero at least yun. Yung, yung sinasabing pagkasira, hindi naman talaga yun pagkasira. Ang totoo niyan, si Apo Lakay yung hero nung EDSA Revolution. Oh, taas na naman ang kilay yung mga dilawan dyan. Para sa kanila, ang hero si Ninoy, si Cory. Nope! Sa inyo. Pero sa mga Marcos loyalists, ang totoong bayani nung EDSA Revolution ay si Apo Lakay, Ferdinand E. Marcos Senior Kasi, dahil ayaw niyang dumanak ang dugo doon sa EDSA, di ba pinigilan niya na bombahin yung EDSA? Minabuti niyang umalis na lang kaysa dumanak ang dugo. O di siya yung hero. Not Ninoy, not Cory, not Enrile, not Ramos. Ferdinand Marcos Senior Ang totoong bayani sa EDSA Revolution. Kaya dapat nga sana kung mag-celebrate ng EDSA Revolution eh. Oh, Sunday, February twenty-five. Next Sunday. Kung ako ang presidente, ang ibabandera kong hero ng EDSA ay si Pangulong Marcos Senior Alam kong hindi katanggap-tanggap <laughs> sa mga dilawan. Bahala kayo. Basta sa amin yun. Yun ang totoo. Yun ang kulang sa history natin eh. Ang talagang totoong history, totoong story, totoong kwento ng EDSA. Una, palayo na naman yung kwento ko. Si Imee pala yung pinag-uusapan natin, no? Basta, ang pinaka bottom line ng aking sinasabi, itong si Imee Marcos ang panira. Panira sa apelyidong Marcos. Trapo. Kumakampi sa demonyo. And that makes her another demonyo. Ah, demonya pala. Di ba mga kababayan? Tama hindi? Thank you for watching. I'll see you in my next vlog. Peace.